Imbestigahan. Ang problema, may nagsabi na naagawan ng hopya. Ang sabi nung naagawan ng hopya, bakit dapat daw may courtesy ang Kongreso sa Vice Presidente? Tama po yun! Kung maayos ang paggastos ng pera ng bayan, yun po ay hindi pera ni Sara Duterte. Milyon-milyon, 11 araw. Isang beses lang winidraw mula sa bangko. Kailangan sagutin ng kahit sino nakaupo sa gobyerno. Pag tinanong ka, paano mo ginastos ang pera? Hindi mo dapat minumura, hindi mo dapat inaastaan na para ikaw may-ari ng Pilipinas. Di ba? Duty mo yon. It's your constitutional duty. Di ba? To respect the institution, to account for the money of the people. Pera po yan ng taong bayan. Kaya pinapasagot sa kanya, saan mo gagamitin, anong pinagamitan mo, at itong bagong hiningi mo, saan mo gagamitin? Eh, confidential. Napakadali, confidential. Eh kung ako yung nandun, sabihin ko, sige po, ganito, executive session tayo, ipapakita ko lahat ng tunay na resibo, lahat ng tunay na pangalan, executive session, walang media coverage. Napakasimple lang sagot. Ang problema, simula nung panahon pa rin ng tatay, na ang sabi, change is coming, kaso mali ang spelling, kasi scamming, na-scam tayong lahat. Oo, SCA eh, akala ko coming. Na-scam tayong lahat. Hanggang ngayon, ini-scam tayo ng Vice Presidente. Milyon, milyon! Eh ako nga, taya ng taya sa loto dahil wala akong pera, hindi ako manalo. Di ba?
Scam eh.
Ang ganda po ng ginawa ng Quadcom. Napakaganda. Saludo sa kanila. May report nagsasabing may korupsyon. Ano ang susunod na step? Kung may korupsyon, may nag-file ng impeachment proceedings, bita-bita kayo doon, kailangan ang gawin nyo, pirmahan nyo yung impeachment kasi may napatunayan ninyo eh. May hearing. Magkano po ang pondo na ibinibigay ng pera kada hearing, milyon po yan. May sweldo pa yan. Tapos sasabihin mo, ay mukhang hindi ko na feel na mag-impeachment kasi may eleksyon. Ano ang mahalaga, eleksyon o kapakanan ng taong bayan?
So, ibig sabihin, tatlo na yung impeachment, dapat suportahan ninyo yan kasi kayo nag-imbestiga. Kung talagang may nanakaw, kung talagang may violation sa konstitusyon, dapat dalhin sa Senado ang impeachment proceedings at doon desisyonan ng mga senador. Diba? Kaya yan, hindi yung, eh kasi wala nang panahon. Kami ang wala nang panahon sa inyo. Wala na kaming panahon maghintay na yung kurakot, na yung walang ginagawang vice presidente ay nasa pwesto pa. Kaya mga kababayan, may pera o wala, sabi sa akin, mga nagme-message sa akin, 80-80 ka, los-los. Tinignan ko nga yung sarili ko, baka naman meron. Wala naman. Ba? Sabi, lalangawin. Kokonti lang kayo. Sinabi ko kanina to. Kasi nagsisigaw na ako doon kasi gutom ako kanina eh. Pag gutom ka, hyper. Ang maliwanag dito, ang basta nasa tama ka, hindi mahalaga kung ikaw ay nag-iisa, dalawa, 10, 100, 1,000, ang mahalaga, tama ang pinaglalaban mo. 10 milyon na kayo, mali naman ang pinaglalaban nyo. O di sama-sama kayo sa impyerno. Huwag po tayong mahiya kung kukonti, marami tayo. Maging proud po tayo kasi sa loob natin, sa puso natin, ito ang tamang pinaglalaban para sa taong bayan. Kaya isigaw po natin, maliwanag! Sara Duterte! Impeach! Maraming salamat po. Mabuhay po kayo, mabuhay po ang mamamayang Pilipino. Salamat po.
Maraming salamat, Kabunyog, Senatorial Candidate David D'Angelo, isang para sa kalikasan at syempre para sa kabutihan. Ano?